Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lalaking nagpaputok ng baril patay sa shootout sa Bulacan. Mga petisyon ni Senator Jinggoy Estrada sa PDAF cases ibinasura ng Korte Suprema. 31 kontraktor nag-donate sa mga kandidato sa 2025 midterm elections.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang lalaki matapos makipagbarilan sa mga pulis sa Barangay Muzon South, San Jose del Monte City, Bulacan nitong Miyerkules. Ayon sa ulat, rumesponde ang mga pulis sa reklamo ng mga residente tungkol sa isang lalaking nagpaputok ng baril sa lugar. Ngunit pagdating ng mga otoridad, pinaputukan umano ng suspek ang mga pulis dahilan upang magkapalitan ng putok. Tinamaan ng lalaki at agad dinala sa ospital, ngunit kalaunay binawian ng buhay. Isang tauhan naman ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na nasa lugar ang bahagyang nasugatan matapos tamaan ng ligaw na bala. Napag-alamang nahaharap sa kasong murder ang nasawing suspect. Ibinasura ng Korte Suprema ang mga petisyong inihain ni Senador Jinggoy Estrada na kumukwestiyon sa mga kasong graft at plunder kaugnay ng umano'y maling paggamit ng kanyang Priority Development Assistance Fund o PDAF. Sa desisyon ng en banc noong Oktubre 28, sinabi ng Supreme Court na moot at academic na ang petisyon matapos siyang mapawalang sala sa kasong plunder ng Sandiganbayan noong Enero 19, 2024. Gayunman, hindi tinanggap ng Korte Suprema ang argumento ni Estrada na dapat ma-absorb ng plunder case ang mga kasong graft. Pinagtibay ng SC na ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o RA 3019 ay maaaring litisin ng hiwalay sa Anti-Plunder Act o RA 7080. Si Estrada ay kinasuhan dahil umano sa pagtanggap ng 183.7 million pesos mula sa PDAF scam na kinasangkutan ni Janet Lim Napoles. Ibinunyag ni Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na 31 kontraktor ang nagbigay ng donasyon sa mga kandidato noong 2025 midterm elections at humigit kumulang 20 mga kandidato ang nakinabang. Ayon kay Garcia, ipinadala na ng Political Finance and Affairs Department o PFAD ang listahan ng mga kontraktor sa Department of Public Works and Highways o DPWH upang beripikahin kung may hawak silang kontrata sa gobyerno. Kapag napatunayang may kasunduan ang mga ito sa DPWH, agad silang padadalhan ng show cause order kasunod ng mga kandidatong tumanggap ng donasyon. Nilinaw ni Garcia na bawal sa ilalim ng Section 95C ng Omnibus Election Code ang mga government contractor na magbigay ng tulong pinansyal sa mga kampanya. Dagdag ni Garcia, noong 2022 elections, 27 contractors din ang lumabag sa parehong probisyon.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.